Now, going back to Perya, nakita ko ang dami, oh, si uh, Senator Bato. Kotong is kotong. On the other hand, kayo mga nasa peryahan, nandito ba yung mga asosasyon ng mga peryahan? Kaya kayo kinukotongan kasi gumagawa din kayo ng illegal. Kasi kung legal kayo, patas kayo, hindi kayo kukotongan ng mga pulis. Marami ako mga videos nakikita. Yung sa color game. Tama? Alam niyo yung color game. Batang paslit, di pa nga maabot yung mesa, nagtataya, wala man lang umawat sa inyo. Siyempre, alam ng mga pulis yan. Kung kayo ay legal, hindi kayo kukotongan. Trust me. At nasaan yung L G U na nagbibigay ng permit? Dapat yan ay monitored, regulated. Nasaan yung sila tanod? Nasaan sila kagawad? Alam niyo kung nasaan? Of course, sila tanod nandun nagbabantay. Hindi binabantay yung game, kundi binabantay yung porsyento nila, yung kotong nila. Umayos-ayos tayo. Ginagawa ko to sa ngalan ng patas na paglilitis dito ngayon, pag-iimbestiga. So, ayusin niyo po kayo dyan sa peryahan, yung trabaho ninyo. Kung ako ang tatanungin, sana wala nang sugal. Sana yung ano na lang, yung pusa na mukhang ah, monkey, yung tumbling-tumbling, di ba yung ganon? Yung kumakain ng bote, hindi nga, totoo yun. Nung maliit pa ako, pinapanood ko yan. Oh, meron dyan yung ano, yung nagkakain ng sword, okay yan.
Resort.
Yung tao na mukhang kabayo. Ganon na lang siguro. Yung target shooting sa mga bote, tutumba. Huwag na kasi yung color game. Kasi kung alisin yung sugal, believe me, wala na yung pangungutong sa ating mga kapulisan. Hanggat may nakikita silang sugal, kukotongan kayo. Even sa S T L, na legal na nga yan, kung tutusin, kinukotongan pa rin. Kasi nahanapan nila ng butas. Alam nila nagigirilya yung may ng S T L, kukotongan ng pulis. Pero kung kayo ay patas, walang kotong. Yun lang po, Mister Chair. Maraming salamat po.
Thank you, uh, Your Honor, uh, Senator Tulfo, for that uh, enlightening uh, opening statement. Ah, dito no, na matanong. Ay, nag-invite kayo L G U? Merong L G U dito? Nag-invite kayo?
L C P, L P, hanggang barangay level.
Hanggang barangay. Walang dumating.
Walang nag-confirm.
Walang nag-confirm. D O J. Ganito.
Ah, kung nag-issue ng local permit ang barangay, ang munisipyo para sa perya, does it cover gambling na nangyayari sa loob ng peryahan?
Uh, thank you, Mister Chair.
Let's continue.
Um, Mister Chair, with regard issuance of, um, uh, permits, I think, um, it would depend, as you've mentioned earlier, on the coverage, because it might happen that the permit being provided or license is only for the operation of the perya without necessarily, um, expressly providing therein that the games or the quote-unquote gambling is also authorized.
Okay, granting na included doon sa permit, specifically cited doon sa permit, ha? You are allowed by this uh, the city government of uh, Angeles or uh, Davao City that you will hold perya including uh, yung uh, pula-puti, ayan, colored games, including Caracross, ganon, granting, ganon ang laman ng permit. What is the D O J opinion on that?
Uh, Mister Chair, um, I'll have to check on the authority of the local government unit. Um, but as defined under pertinent laws and I think E O number thirteen, when there is an authority granted to, um, related games and gambling, then it's not considered as illegal. Um, but for purposes of whether or not the, uh, the extent of the permit that may be provided by the local government, uh, unit, then I'll have to, um, we'll have to provide a, a formal position on that matter, Mister Chair.
Okay, you, you are playing it so safe, uh, <laughs> Luna. But anyway, yeah, tama yung sabi mo. Pero ako lang ha, uh, ganito. This is a hypothetical uh, situation. Yung mayor, nagperma talaga ng permit na pwede kayo dyan mag-number games. Can that, and we know number games is a form of gambling because it is a game of chance and there are bets that being, uh, di ba? Ginabutang. Kayo, you, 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 you agree with me, di ba? It's a form of gambling really. Whether legal or illegal, hayaan muna natin. Basta it's gambling because it's a game of chance and may bet na nilalagay. So that's gambling. Unlike cockfighting. We have a cockfighting law, di ba? Na pwede itong i-allow ng local government kapag during pistas, three days ba yun? Two days after pista, pwede sila magpasabong. Sa, cockfighting is a form of gambling. Pero it is being legalized by the local government, by the, by, by the issuance of a permit from the local government based on the local government code and the cockfighting law. Andyan yan. So, Itong perya, walang batas na nagre-regulate nito. So, what will what what will be the law covering perya na merong color na uh, colors game? So, automatically it's it should be sixteen oh two. Di ba?
Yes, Mister Chair. Yes, Mister Chair.
sixteen oh two. But alam mo na, uh, masakit man sa kalooban natin dahil uh, ano lang ba naman kita nito mga tao na ito, tapos uh, kaya pag mag-file ng kaso, yung siguro yung ibang piskal diyan, yung kanilang decision may kasama na ring awa siguro. Sa kita nila yung mga kuwan na kukulong pa, wala kang tulog yan sa wala kang tulugan diyan sa peryahan, di ba? Wala silang, may banig ba yan doon? Wala, walang, kahit natutulog yan sa gilid-gilid ng kanilang mga kuan, mga ginawang structures. Pero still, the law may be harsh, but it is the law. So ganoon tayo. So hindi pa natin masettle ngayon dyan ngayon kung paano talaga yan. You, we need your uh, your opinion. Now, let's go to the bribery aspect on this. Sila nagrereklamo, bribery and corruption. Dahil nga, hirap na silang kumita, nagbibigay pa sila ng S O P sa police, sa N B I. Andito yung mga oh, ka- ka- kapal ditong ebidensya na binigay nila. Oh.
Um, Mister Chair, uh, if I may po, I can, uh, pwede po ba na isend ko tong mga additional evidence or documents po?
Ah? Ang dami. Ang dami yan. May, that's uh, exhibit uh, A.
Yes, sir.
Yeah.
Yes po.
Please submit that to this committee. Eh, lagay dito. Kumsek, anong laman yan, uh, Miss uh, Evelyn Mendoza?
Um, yan po yung mga S O P po for from Region one, Region three, Region four, and Region six.
S O P. Going to home. Sinong tumatanggap ng S O P?
Ah, mga collector lang po.
Kolektor ng ano? Anong unit ng
Ng mga units po. Unit of Crame, Region, R S O U, R two, ah, C I D G, N-, N B I, meron.
hindi kasama N B I. Hindi, kasi kaya pinatawag natin N B I dahil binanggit ninyo dito sa affidavit nyo na may binibigyan rin kayo sa N B I.
Apo. Yes po. Mister Chair, actually po, ah, hindi naman po namin talaga nakakausap ang mga opisyal nito, mga collector lang po. Kaya it's really hard for us po na magsabi din sa kanila dahil baka po ginagamit lang din naman ang kanilang mga name, dinadrag.
Oo, alam namin. Kaya nga, andito yung kadami-daming ebidensya ito.
Po.
Pero I refuse to read the names Indifference naman dito sa mga tao na dinalha, binigyan nyo ng pera dahil hindi namin ito napatawag lahat. Uh, bigyan natin sila ng chance. Sabihin ko yung pangalan niya, ito. Kung andito siya, para makasagot siya. Because bribery takes two parties to tango, to, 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 to be, to be, uh, anong term niya sa, sa to be frustrated, attempted, ano yan? Compensated. Bribery to, in order to be compensated, merong giver at merong receiver. At you know, kung ano yung, ano yung, ano yung uh, pananagutan ng tumanggap, gano'n din pananagutan ng nag, nagbigay. Di ba? I am not, hindi ko kayo tinatakot ha. I'm just informing you about the nature of bribery. May pananagutan din. Pero, this is a clear form of corruption. Pag corruption, ito nasa gobyerno, ito sila lahat eh. May tama sila dito. May special law tayo dyan sa Graft and Corrupt Practices. Ah, pero hindi ko basahin yung mga pangalan nito pinadala niyo. Baka mamaya, yung nga, it needs further uh, scrutiny. Pero I believe na nagbibigay talaga kayo. Kaya hindi ba kayo matapang pumunta dito kung hindi kayo nagbibigay talaga sa kanila? Merong, merong two thousand, merong twenty-five thousand. Ano ba ito? Weekly, monthly?
Weekly na po.
Weekly. Anong pinaka-maximum na naibigay niyo dyan?
Opo.
Weekly.
Um, Mister Chair, can I request po na yung aming mga representative for the region ay makapagsalita po so they can testify po yung mga S O Ps po nila.
Sige, sige.
Yeah.
Sana sila?
Ah, from the Region one po, ah, Miss Ambel.
Ito na lang ha. Habang uupo kayo, papaupo kayo dyan. Meron dito, goodwill, weekly, four hundred twenty thousand. Weekly ha? four hundred twenty thousand. Pero hindi ito isang unit lang, marami ito.
Ah, Mister Chair, goodwill po yung four hundred twenty thousand. Tapos po yung weekly po ata niya forty, forty-one.
Ah! Ano yung goodwill? Yung pagpasok ninyo, magbigay kayo ng goodwill.
Hindi po, hindi po kami pwedeng mag-start ng business.
Kanino? Kanino yung four hundred twenty
Ang ginamit pong unit dyan ay ARSOG.
Arsog?
Opo.
Arsog ng region ng P N P.
Opo. Opo.
Anong region?
Region one po.
Region one. Sino R D Region one?
Opo, Mister Chair.
Jay, will, will you uh, kwan, uh, confirm or deny this?
Uh, good morning, sir. Uh, actually, sir, uh, s- ko- nung pag-upo ko, sir, wala naman akong kini-create na R S O G, sir.
Wala kang arsog.
Wala po, sir.
So sino ito nag-arsog, arsog, arsogan na nangolekta?
I, I do have my uh, Regional Intelligence Division, sir.
So wala kang arsog.
Wala po, sir.
So meron pa rin nagpa-arsog-arsog dito. Wala nakakarating sa'yo dito sa four hundred twenty na ito.
Wala po, sir.
Wala. Dali ha? four hundred twenty pesos o four hundred twenty thousand?
Yes po, Mister Chair. Yes po, Mister Chair.
Ha?
Mi- four hundred twenty thousand po. four hundred twenty thousand.
four hundred twenty thousand.
Opo, Mister Chair.
Goodwill lang yan.
Yes po, Mister Chair.
One time yan. Pagpasok nyo sa area, bigay na four hundred twenty thousand.
Kailangan po para po makapag-start ng business.
Tapos, meron kayong weekly na forty-one thousand.
Yes po, Mister Chair.
Gaano ba kalaki itong uh, perya mo? Bakit ganito kalaking bigay mong isobe?
Ah, hindi po namin alam, Mister Chair, at ito pong, actually ito pong aming problemang ito, kaya po kami nakarating dito. Ito po ay dekada na. <clears throat> Personally, I'm, ako po, nag-start po ako sa business ng twenty oh three.
It's, hindi, hindi ito dekada. Tinyente pa ako, alam ko, meron nang nagbibigay ng isope nito.
Iyo po, opo, opo, opo.
Oh, noon pa, tagal na ito. Kaya we are here, pag-usapan natin kung paano natin ma-stop ito dahil naawa ko sa inyo.
Yun. Kaya nga po, Mister Chair.
Kawawa kayo. So usapan na lang natin, ganito na lang. Usapang lalaki. Andito yung mga ebidensya. Very clear ito, ha, na nagpapadala sila ng pera talaga sa kung sino-sino. Magkadami nito. Malaking pera na ito. Ilang, ilang, ilang months na, ilang weeks na ito na weekly sila nagbibigay ng isope. Ganito na lang. Pwede bang ihinto ninyo yan? Yeah, fine, you can deny it, pero hanapin ninyo yung mga tao na involved dito. Hanapin niyo kung ito'y legitimate na tao ninyo, advise ninyo, ihinto ninyo kasi kalokohan yan. Pero kung ito'y hindi ninyo tao, hulihin ninyo. Hulihin ninyo. Ma- baka ala, hindi nyo alam, tao lang ito ni Mayor, tao ito ni Barangay Kapitan, nagpapulis-pulis-pulisan. Pero malaki talagang posibilidad na pulis ito or N B I na mga bata-bata ng N B I. Ha? Ibigay ko ito sa inyo, yung pangalan, hanapin nyo ito. Ah, hindi ko muna, eh, in fairness, kung ito'y regular na tao nyo, hindi ko na muna, wala man siya dito, hindi siya makasagot eh. Hindi siya makakasagot. So, Andito man kayo mga R D, R D ng N B I, R D ng P N P, usapang lalaki, ihinto na niyo yung paghingi ng S O P. Hanapin niyo itong mga tao na ito na, na gumagawa nito. At kayo naman, on your part, ihinto niyo muna yung number, ay yung, kuan, yung, yung, ah, colored games. Kasi talaga, kahit anong gawin natin, illegal gambling talaga yan. Ihinto niyo muna. Pero wala silang rason na mangutong sa inyo. Wala. Ihinto natin yan dahil sa ngayon, in the absence of law, legalizing your, uh, yung, uh, number game, which is right now is considered to be illegal gambling dahil game of chance, merong bet, kayo, tumangga, ay umamin kayo na talagang gambling yan. As to the legality, pinapahit pa ninyo. Pero right now, masasabi ko talagang illegal gambling yan kung walang permit. Masasabi niyong permit from L G U, tingnan natin kung covered yun. Kasi kung covered yun, ay, baka may pananagutan rin ng L G U. Bakit niya nililigal yung illegal? Ha? Eh, ah, eh, prangkahan na ito, we want to help you. We want to help you. So, baka kayo galit dito sa kanila dahil sa hearing na ito. No, huwag kayo magalit, ha? Hanapin ninyo itong mga tao na ito, then tell them, stop that, uh, collection effort na yan. Nakakahiya. Ang laki ng sweldo natin ng pulis. Ang laki ng sweldo natin. Tapos, itong mga taong hindi naliligo, pipirahan pa natin. Di ba? Hindi, wala, walang tulog, walang ligo. Sus, alam natin yan eh. Pero alam niyo kasi, ganito ha, ang pulis, hindi rin pwedeng hindi kayo pahintuin dyan sa yung, ah, number games, ay yung colored games na yan. Alam niyo bakit? I've been the chief of police of many municipalities during my time. Alam ko yan. Nagtataka ako. Bakit kung merong peryahan sa lungsod ko, tataas ang krimen ng theft and robbery? Totoo yan. Sabi ko, baka magnanakaw itong mga taga-perya. Bakit kung merong perya sa lugar, tumataas ang kaso ng theft and robbery? Nagpaimbestiga ako sa mga intelligence ko. Sabi na, sir, wala mong mukhang magnanakaw dito sa mga taga-perya na ito. So, sabi ko, mag-imbestiga pa kayo, imbestiga. Ay, yun pala lumabas. Addiction to gambling. Pag andyan kayo, yung inyong, uh, colored games, maraming bata hindi na papasok sa eskwelahan, nagreklamo yung mga parents dahil sige na lang sugal doon at Maraming mga standby na gusto sugal. Tapos kung mawala ng pera, magnakaw doon sa mga kapitbahay. Yun talaga, that's the ill effects of gambling. Kaya dineclare na illegal yung mga gambling na walang permit dahil nga masama talaga gambling per se. Whether legal or illegal, addictive yung gambling. So, okay, sige.
Ah, if I may, Mister Chair, um, i gusto ko lang din pong padaanin kasi syempre po kaya po kami nandito para po ah, masolusyonan po yung dekada namin problema.
Yes.
Kasi nga po, nagre-rely lang po kami doon sa permit namin na ah, based on Executive Order number thirteen series of twenty seventeen, sinasabi naman po doon na hindi lahat po ng sugal ay illegal. Kagaya nga po ng mga bahay pasugalan like casinos na regulated ng PAGCOR, ang perya po talaga ay ang nagre-regulate lang po or ang nagbibigay lang po ng permiso ay itong ang local government natin. May mga resolutions naman po kami na sinasabi po dito na color games which have been a part of amusement operations in a peryahan on occasion of fiesta celebration had been one of the attractions apart from the usual carnival rides for as long as anyone can remember. Ah, kagaya po, Mister Chair, Mister Chair, ng sabong na <clears throat> minention niyo po kanina, yung pong cockfighting. Um, siya po'y sugal. Pero pagka po sa sabungan siya ginagawa, siya po'y legal. Pagka po tupada, siya po'y illegal. Kagaya din po ng mga be-
Di, tupada, tupada kapag walang permit sa L G U, illegal talaga yan.
yun, opo.
Pero minsan mabigyan ng permit yan dahil nga panahon ng pista, oh, two days to three days before and after, meron silang authorized sila by local government code na magpatupada.
Ah. Mm.
So, gano'n yun.
Yun nga, yun nga po, Mister Chair, kaya po medyo talagang nandun po yung gray areas nga.
Okay.
Kaya po kami nakarating dito. Yung gray areas po na yun, ang gusto po sana namin ma-shed light. Kasi ah, talagang
Ma'am, ma'am, Mister Chair, makasingit.
Yes, go ahead, Senator Tulfo.
Ah, ganito po ano, ah, solusyon sa inyong problema. Di ba legalize, ni, ni-legalize kayo ng L G U by way of giving you permit to operate. So bakit hindi po kayo mag-request sa L G U kasama doon sa permit na binabayaran nyo na bantayan po yung inyong peryahan, postehan ng mga tauhan ng City Hall? Nang sa gayon, wala nang pulis ang pwedeng mangotong kasi yung mga pulis takot kay Mayor. Or request ni Mayor sa kanyang C O P, C O P. Kasi ang nag-appoint sa C O P, yung mayor, di ba? O C O P, maglagay ka ng mga bata mo dyan para bantayan yung perya kasi na nagbabayad ng tax yan dito. Bantay ka kapag kinutungan. So ba't di kayo lumapit sa L G U?
Yes, yes, go ahead. You answer.
Uh, my idol, Senator Tulfo, sir. Sumulat na rin po kami sa actually sa Region three sa P D. Humingi nga kami ng pulis para magbantay doon sa, sa operation.
No, sir. No, sir. Sorry, sir. I have to interrupt. Ibig sabihin sa L G U.
Ay, yes,
Kung sino po yung nagbigay ng permit, yung mayor na nagbigay ng permit, doon kayo magsabi sa kanya na please give us protection because nagbabayad naman kami ng buwis doon sa permit na binigay nyo sa amin. And then itong si mayor, i-delegate niya si chief of police na bantayan yung peryahan ninyo na para wala namang otong. Kung pwede pa, mag-create siya ng task force anti-kotong ng, ng munisipyo.
gagawin po namin na Mister Senator.
Ganun po lang. Yun ang po nakita kong solusyon.
Mister Senator, meron lang po mga kunting punto. Kasi po sa permit na binigay ng mga sa mga barangay at saka sa municipal minsan, kasama talaga sa aming appli- sa application ng perya, nakalagay talaga ang color game. At ito'y ini-issuehan, very specific doon sa permit.
Sir, hindi natin, wag natin pag-usapan yung color game, yung sa pangungutong. Di ba? Ang ibig sabihin, kausapin yung L G U. Eh, siguro sa next hearing, i-require natin D I L G pumunta rito, Mister Chair, na para tumulong, sabihan lahat ng mga mayors na kapag nagbigay kayo ng permit sa mga peryahan na yan, you make sure na secure dyan. Maglagay kayo ng pulis para sa peace and order na naka-uniforme. Nandyan yung mobile car na nag-iilaw-ilaw o sino pang lalapit. Diba? Ganun dapat ang gawin ninyo. Kasi kung hindi niyo po gagawin yan, eh talagang kukutungan at kukutungan kayo.
Thank you po, Honorable Tulfo.
Marami pong salamat.
Kaya, before I, I yield the floor to Senator Bong Go, basahin ko lang muna sa inyo ha, to Lo- Local Government Code of nineteen ninety-one, Section four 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 four, Section four four four, tatlong four, uh, subsection A up to B. Issue permit without need of approval, therefore, from any national agency for ho- the holding of activities for any charitable or, or welfare purpose, excluding prohibited games of chance or shows contrary to law, public policy, and public morals. So kung sinama ng local government yung, ah, sabi mo kanina, colored games, mukhang may problema tayo dyan. Baka ma- ma- mananagot pa yung local government dyan. Bakit sila nag-issue ng, alam niya na yung colored games is a game of chance. Uh, alam na. So, Klaruhin natin ito, klaruhin natin ito.
Yes, yes, uh, Mister Chair, kasi nga ang uh, we are banking on na yung buhay ng institution sa will accept na malaki talagang party doon sa and it's been the games of the uh, perya, which is hindi naman permanent sa isang lugar, occasional lang, eh makikita natin doon sa mga casino, mas malaki pa nga ang betting doon. Legalize sila. So